Yun, so alright. So na-reach na natin ang ating uh, destinasyon. Whew, medyo napagod. Pahinga muna tayo. Bali, naupo muna tayo dito sa mga bench nila dito, no? Ayan. Alright. <laughs> Ah, ang dami pala mga pusa dito. Ming, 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 ming. Saan na yung mga pusa? Ming, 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 ming. Ayan, oh. May pusa dyan, oh. Pusa. Ming, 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 ming. Ito, mayroong lahi yung nandito sa akon. Ito, may pusa rin dito. Ayan. Palapit eh. Oh. Kasi binibigyan nila ng pagkain, oh. <clears throat> Meron silang uh, kainan doon sa banda roon. Ayan, oh. Oh, yan. Oh, hello. Ming, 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 ming. Maamo sila, oh. Maamo rin. Diba? Hello. Hello. Oh, mayroon siyang kwan sa mata. Ito, mayroong kwan lahi. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ito. Ming, ming, ming. Ah. Oh, yan. Hello. Ah, pagod kayo? Ah, wala tayong pagkain, no? Ayan. Hello. Ay, ming, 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 ming. Hello, ming, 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 ming. Hmm. Hmm, yeah. Wala, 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 wala. <laughs> Ay, ay, ayan. Oh, wala. <laughs> Ay, magandang puti. Yung puti yung maganda ito. Oh. Hmm. Halika dito, iuwi kita. <laughs> Iuwi kita. Halika dito. Ano? Halika dito. Ah, takot siya. Mm. Mm-hmm. Ayan. At ang oras natin, six thirty-three ng umaga. Ayan, ang cute niya. Oh. Uh, Ming.
Ito naman, pagkakilat, sweet nila. At, at uh, dito kasi marami, mayroon silang mga kainan. Ayan pa oh, isa, dalawa, tatlo na. Oh, apat. Apat. Ito, ayan. Oh, meron silang kainan, di ba? Oh, ayan. Meron silang mga kainan dito. Hmm, dami. Oh. Meron din silang mga pag-inuman ba? Oh. Mga pagkain sila. Ang dami nila. Eto, may marong panglahi nito. Oh. Ito. Isa, ayan. Medyo takot nga lang. Hmm. Hello? Ito siguro tsaka yon is magkapatid. Ha. Ito. Dami nila. Hello? Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Hello? Actually, is a cat lover din ako pero yung pusa is no love to me. <laughs> Ayan. Ang dami na nila oh. Yeah. Hello. Oh, bago tayo bababa doon sa dagat eh, sa itong mga pusa muna ang ating i-explore. <laughs> Ayan. Ayan. <laughs> Ah. Ayan. Ito maliit pa oh. Hmm. Maamo sila kasi nahahawakan, di tulad nung iba na hindi mahawakan talaga oh. Oh. Diba? Mm. <clears throat> Ayan. Dami. Yan ito nila kamahal yung mga pusang gala. Dito ano, pinapakain nila kahit na kuan, mga gala sila, walang nag-aalaga is merong yung kuan talaga shelter na nagpapakain sa kanila. Ayan, dami nila oh. <laughs> I-explore muna natin itong mga pusa. Pusang gala pero ito naman, pat atipil mo natin ay. Ano kita? Ito na eh. Pat atipil mo na ito eh. Ayan. Oo. Gusto mo magpakamot? Gusto mo magpakamot? Hmm? Gusto mo magpakamot? Ha? Ha? Hmm. <laughs> Ayan. Eh, pusa. Ay, malaki eh. Oh, ito malaki. Oh. Malaki siya. Hello? Hmm? Basta kayo? Ha? Dami mga pusa dito. <laughs> Ming? Ming, may mga pagkain kayo dyan eh. Kumain lang kayo ng kumain. Ayan yung isa. Busog na. Uh, kumakain na. Pusa. Ito. At atipil naman itong isa. Ayan. Ayan. Uh, Hello. Hmm.
Hmm. Hmm. <clears throat> Say hi to my vlog. <clears throat> Alright. Ay, meron pa doon puti. Ayan oh. Oh, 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 oh. Baka kalmutin mo ako ha. <laughs> Baka kalmutin mo ako ha. Huwag naman sana ano. Laki siya. Laki eh. Oh. Ito puti. Ito gusto ko puti. Ayan. Ayan. Hmm. Puti. Oh, no, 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 no. Nagalit na yung isa ito. Sa nagalit na. Nagalit na except yun. <laughs> Hindi naman. <laughs> Alright, ito yung mga pusa. Dito, ito may itim. Ito. Itim. Itim siya. Ah. Eh, lapit na naman ito. Makulit. <laughs> Makulit. Eh, ang dami yung pagkain doon. Oh. <laughs> Ming Ming. Hello, Ming Ming. Alright. So, nakagawa na tayo ng isang content dito sa may mga pusa. <laughs> Alright, Ming Ming. Ming Ming Ming. Hmm. Ito, patatipil naman ito. Patatipil naman ito. Oh, yan to. Hmm. Hmm, yan. Kilalmot ka tuloy. <laughs> Sumi Sumilong siya eh. <laughs> Sumilong siya eh. Gusto nila magpakalmot eh. Yan. Hmm. Magpakamot. Ayan. Hmm. Oh. Hmm. Pwede lang sana iuwi kung meron kayong meron kayong paglalagyan sa bahay, iuwi ko kayo. Ayan. <clears throat> Kasi nakakawala rin ng minsan ng kwan ito eh. Nakakawala rin minsan ng stress to eh. Mga pusa, di ba? <laughs> So, nakagawa na tayo ng isang content. Ayan pa oh. Ayan. The tiger. The tiger one. Ah, aba, gusto mong kumamot. Umaakyat yung isa. Hmm, ayan. So, dami nila oh. Right. Hmm. Pusang gala. Ito oh, makulit ka rin. Hmm? Hmm, makulit. Makulit na malaki. Malaki makulit. Makulit malaki. Ayan. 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 Oh. Right. Hmm, ayan. Hmm.
Nakulit ito, oh. Kulit yan. Lapit ka ng lapit, ah. Hmm, lapit ng lapit yan. Lapit ng lapit yan. Alright. Okay. So, ang dami nilang pusa dito. Oh. So, nakagawa na. Ito. Ayan. Di ba? O, see? Check, check. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Eh, gusto niya magpakarga eh. Eh, malaki eh. Oh. <clears throat> Hmm. Gusto niya magpakarga. Di ba? Alright. Meron silang mga nakakuha na tubig dito at meron silang lilim dito para hindi sila mainitan, ano? Hindi sila mainitan. Ano? Nagsidatingan pa yung iba. Akala niyo siguro meron akong pagkain na may bibigay. Pero marami naman silang pagkain dito. Kain, tubig. So hindi naman sila magugutom. Ayan. At merong shelter pala dito na kuan nagpapakain sa kanila. Ayan oh. Ayan, may kuan dyan sa may lamesa na bawal pakainin ng ibang pagkain yung mga pusa. Huwag pakainin. Ayan dito to. Please do not feed the cats your food. Oh, sabi, huwag daw pakainin ng pakainin yung mga pusa ng ating mga pagkain. Oh. Diba? Kasi siguro is uh, baka makuan sila, ma maiba sila, maiba yung mga diet ba nila. Kasi mga pagkain nila dito, mga binibili nila talaga yan, oh. Ayan. Alright. So, nakagawa na tayo ng isang episode dito sa mga mga pusa. Ang dami pala dito, no. Yan. Ang dami nila. Hmm. Umakyat pa yung isa. Ayan, oh. Magpapababy itong isa. Kanina ka pa, ah. Kanina ka pa nagpapababy, ah. Hmm? <laughs> Ayan. Oh. <laughs> Ah, kinakapon sila. Meron yung kinakapon sila. Oo, taman. Para hindi na siya masyadong dadami. Yung isa naman, yan. Para kanina pa pa atipil yan. Oh, oh. Oh. Ang ganda naman nito. Naalagaan sila, no? Naalagaan sila kahit na wala silang kwan. Ito ang maganda kong ikwan. Gusto kong iuwi. Kaso wala tayong paglagyan. Oh, yan. Alright. So, ano yan? Dito na tayo. Natapos na naman ang ating isang episode ng dahil lang sa mga pusa, ano. Ang dami nila dito. Oh, yan. Dami nila. Oh. Dami mga pusa.
Alright, so bababa na tayo sa ating uh, main. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ming, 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 ming. Ah. <laughs> Ayan, ang cute kasi nito, puti. Ayan ang gusto ko, puti. Ito naman kanina pa patatipil ito. Ayan o, sunod ng sunod. Yan. <laughs> Ayan, sunod na sunod na yan, oh, maliit. <laughs> Alright. So, dumako na tayo sa ating uh, main uh, purpose dito. Mga ka-explore, yung i-explore natin ang dagat. Ayan, ang dagat po. Ayan. Alright. So, dito na natin tatapusin ang second episode ng dahil sa mga pusa is nagkaroon tayo ng content. Ayan, mga pusang gala. So, ang title nito is Pusang Gala. Pusang gala kung saan saan gumagala. Ayan. Parang ako lang, pusang gala, pero saan saan kung saan saan gumagala. Ayan. Ayan, mayroon pang papalapit. Ayan oh. Ayan, saan kaya ang galing ito? Ayan. Ayun, kumamot pa. <laughs> Ayan, at uh, pataas na yung araw. Mga ka-explore natin yan. Eto eh. Hindi ka. <laughs> Eh. Diyan ka, diyan. Diyan ka, oh. Hmm. Ayan, cute niya. La, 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 la. <laughs> Alright. <laughs> Alright. <sighs> So, paano yan? Dadako na tayo sa main purpose natin dito, yung i-explore yung dagat na sinasabi nila. Hindi na ako nakapag-video kanina kasi medyo malayo yung ating nilakad. Binilisan na natin ang paglakad. At uh, pasik pasikat na yung araw na. Diba? So, ayan, magpaalam na tayo mga kapatid natin dyan na nanonood. Paalam na tayo. At uh, i-explore natin yung dagat na sinasabi nila. Alright. Bye-bye po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na nga lang po ang second episode ng ating Explored Expedition. Thank you po.